Hey, welcome back mga paps! Aba, grabe naman to. Giannis pumifade away na sa three-pointer para sa five hundred career three-pointer niya sa N B A. At ito eh, acrobatic na pasa ni DeMar DeRozan para sa three points ni Coby White. Aba, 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 magandang laban to. Chicago Bulls versus Milwaukee Bucks. Siyempre, tirahin na natin yan. Baka tirahin pa ng iba to eh. Starting five ng Milwaukee, pinangunahan ni Damian Lillard sa point guard. At siyempre, di mawawala si Giannis Antetokounmpo nga. Sa kabilang kupunan naman, kabilang banda, mga namumula ang mata. Este, namumula ang uniform na gamit. Siyempre, pinangunahan niya ng poging-pogi Zack Tabudlo. At kasama niya dyan si DeMar DeRozan. Good vibes talaga tong Giannis Antetokounmpo nga na to eh, no? Hanep eh, di lang basketball player, dancer pa. Eto, bago mag-start ng game, pinagpaplanuhan nila kung saan ang inuman mamaya. Eh sabi nito ni Kulot, dun tayo sa bar ni Mang Kanor, balita ko maraming chekas dun eh. Nung marinig to ni Daytime, kumaripas ng takbo eh, no? Excited pa chumekas kaysa maglaro eh. At eto na nga, walang niya mo, first quarter pa lang, napakadelikado ng naganap na pangyayari. Eto na ang sinasabi ko eh, pagka talaga nagyaya yung kulot na yon sa bar ni Mang Kanor, eh sigurado may tambakan na magaganap. Balasa ni Damian Lillard, syempre buslo yan. Salaksak naman ni Giannis Antetokounmpo nga. Eh walang makakapigil dyan, kawawa na tong Chicago Bulls eh. Eh isa pa tong manyakol na to eh, ganado din eh. Pumifade away pa, wala niya mo, may ganun pala to. At umiscore pa ng tatlong sunod-sunod na three points. Sa leeg ang tama ng Chicago Bulls sa first quarter eh. Sabay tira pa ni Giannis Antetokounmpo nga ng fade away three-pointer. Walang niya mo, may ganun pala to. Yung fade away three-pointer niya na to ay pang five hundred na three points niya sa karir niya sa N B A. Naka five hundred three points na si Giannis Antetokounmpo nga sa N B A. At nagtapos ang first quarter sa score na thirty-five to eighteen, naliigan agad ang Chicago Bulls eh. At syempre, kailangan na ng tulong ng Chicago Bulls. Natatambakan na eh. Eh ano pa bang kailangan gawin? Tawagin na si Al James. Hanep ang steal ni Al James dito eh. Sabay three points no? Wala niya mo to, nakuha pang maglibag doon sa court. Buti na lang may Al James yung Chicago Bulls eh. Paano na lang kung wala? Si Nikola Vucevic nga walang magawa eh oh. Supalpal kay Brook Lopez. Doon ka sa inyo, kulayan mo ng red yung Aerox. Pagkasupalpal ni Brook Lopez, chillax na chillax eh no? Ang laki nito, biglang three points. Wala niya mo. Eto, alam ko may three points talaga to. Di tinatanggal ng Milwaukee to eh. three pointer to kahit ang laki. Eh bago pa matapos ang quarter, eh bigla naman nagpabaon pa tong si Giannis Antetokounmpo nga ng isang dakdak eh. Minasakar talaga yung Chicago Bulls sa second quarter din eh. Nagtapos yung second quarter sa score ng fifty-nine to forty-nine. Si Manyakol pa nalagay sa picture, walang yamo eh no. Pagpasok ng third quarter mga paps, eh walang yamo si Kulot yung nagyaya ng bar kila Mang Kanor. Eh may three points pala tong lokong to no. Eh bukod dyan may teardrops pa, parang nagbato ng diaper sa basurahan. Hanip si Kulot eh, no? Ano kayang shampoo nito? Kala ko to kanina siya yung mascot ng Milwaukee eh. Uy, teka, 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 makakalimutan pa yung pampa-good vibes natin.
Bitch and boozy, but choosy yung aking game.
Eto na yun eh. Nandito ka na, Paps. Subscribe mo na tong channel natin. Baka subscribe pa to ng iba eh. At syempre, di ba patalo dyan si Demar DeRozan. Napakalupit na pasa ang ginawa mga Paps. Nag-roller coaster muna sabay bato ng muna doon sa kabilang banda eh. Ayun, buslo naman. Hindi napahiya si Demar DeRozan doon. Ganda ng pase eh, no? Grabe. Si Nikola Vucevic naman eh bumawi doon sa kabila. Nagtapos ang third quarter sa score na eighty-three to seventy-four. Lamang pa rin ng Milwaukee Bucks, awit! Pagdating ng fourth quarter mga Paps, sinelyohan na ni Chris Aquino ang kanilang panalo. Ang daming ginawang moves eh. Pero sa fadeaway pa rin nauwi ang kanyang tira. Ang ending, minasaker ng Milwaukee Bucks ang Chicago Bulls, one eighteen to one oh nine. Maniwala kayo sa kasabihang daig ng motivated sa Chekas ang may practice. Wala niya mo kasi ito si Kulot, yaya ba naman inumang kila Mang Kanor? Ayun tuloy, kawawa ang Chicago Bulls. Namasaker ng matindi.